Assalamualaikum! Samahan niyo akong manguha ng sili. Kaya pupunta tayo sa farm ni Ume para manguha ng sili. Alam niyo naman na hindi kumpleto ang ulam kapag walang sili o di kaya ay hindi maanghang. Oo, kaya dadamihan natin ang kukunin nating sili para iprito at gawing palapa. Para may pang-ulam na din tayo sa tuwing tayo ay magsusuhor. Alam niyo naman, Ramadan ngayon. Kaya kadalasan kapag kagigising mo lang sa oras ng pagsusuhor ay hindi mo malasahan ang pagkain. Kaya naisipan natin gumawa ng palapang sili para tayo ay laging may ulam. Oo, mas masarap talaga ang ulam kapag maraming sili at maanghang. Espesyal talaga ang handaan kahit mga gulay-gulay lang basta may sili. Tingin-tingin muna tayo sa paligid. Alam niyo naman kapag nasa probinsya ka, laging tahimik at sariwang hangin. At mga ibon na kumakanta tuwing umaga ang maririnig mo. Medyo malayo pala ang lalakarin natin papunta dun sa pinagtaniman ni Umi ng sili. Habang naglalakad, naglalaro na din ng mga damo. Nadaanan din pala natin ang mga palapang tanim ni Umi. Palapang sakurab? Oo, palapang sakurab yan. Yan ang kadalasang ginagamit nating sangkap para magluto ng ulam. May kasama ring luya na sa kabilang banda. At yan din ang ginagawang palapa. Pero sa ngayon, sili lang muna ang gagawin nating palapa para mas maanghang. Pwede mo ring gawing sausawan ng kahit anong ulam. Pwede ring walang ulam basta may sili. Medyo malapit na pala tayo sa ating pupuntahan. May kabayo rin dito, may buhat-buhat pang kawayan. Yan ang kadalasang ginagawang bahay. Sa lahat ng uri ng kawayan, yan ang mas makapal at mas matibay. Kaya sa aming lugar, marami ang nakatanim na kawayan. Nakikita nyo na, puro kawayan ang nasa paligid natin. May mga putol-putol din kawayan dito kasi nga gagawin nilang bahay. Nasa maliit na ilog na pala tayo. Maliit lang ang tubig dyan kasi nga tag-araw ngayon kaya natuyo. Sa tuwing tag-ulan, ang lakas ng agos ng tubig dito. Kaya tatawid muna tayo para makarating na sa may sili. Oo, malapit na tayo sa pinagtaniman ng sili. May halamang kawayan din pala sa tabi ng dadaanan natin. Dumating na pala tayo sa may sili. Kaya aakyat tayo sa taas para manguha ng sili. Sa taas kasi nakatanim at yung ibang palapa. May palapang sakurab din dito. Pero hindi tayo kukuha, sili lang ang target natin ngayon. Medyo marami ang bunga ng sili natin kaya dadamihan natin. Pagkatapos natin dyan, aakyat tayo sa taas pa nito para magpahangin. Pero tatapusin muna natin yan. Medyo mahirap pala maglakad dito, parang mahuhulog ka. Bangin kasi ang pinagtaniman ni Umi ng sili. Tas ang hahaba pa ng damo. Nakakatakot tuloy, baka may kumagat pa sa atin dyan. Gabi na pala nung nagpunta tayo dito, kaya sakto lang ang init ng araw. Alas 4 ng hapon. Pagkatapos natin magluto at maghanda ng pang-iftar, naisipan natin pumunta dyan. Kailangan pala natin bilisan dyan dahil gabi na at malayo pa ang lalakbayin natin pabalik ng bahay. Alam nyo na, sa ganitong oras ay talaga namang nangingibabaw ang gutom at uhaw. Kaya siguradong matatagalan tayo sa daan pag-uwi dahil baka bawat hakbang natin ay kailangan natin magpahinga dahil sa layo ng lalakarin natin. Natagalan nga pala tayo sa pangunguha ng sili dahil dinamihan na natin dahil nandito rin lang tayo. Halos naubusan ng bunga. Para matagalan bago tayo makabalik dito, ang layo kasi. Alam nyo na, kapag nasa probinsya ka ay laging galing sa tanim yung mga ulam natin at mga sangkap na ginagamit natin sa kusina araw-araw. Dahil malayo tayo sa palengke, aakyat pala tayo dun sa pinakatuktok sa taas ng pinagtaniman ni Umi ng sili. Dahil magpapahinga tayo dyan at magpapahangin ng saglit. Nasa taas kasi kaya ang ganda ng simoy ng hangin. May punong bayabas din dito pero walang bunga. Habang nandito tayo, sumilong na lang tayo at umupo sa tabi ng kanyang puno para magpahinga at panoorin ang paglubog ng araw. Pagkatapos natin dyan magpahinga, uuwi na tayo para maprito na natin ang ating palapang sili. Dahil tumatakbo ang oras at kailangan pa natin maghanda ng pang-iftar pagdating natin sa bahay. At ayan na nga, pauwi na tayo. At nasa mga may kamoteng kahoy na tayo. Habang naglalakad, kung ano-anong nakikita natin sa daan. Pwede palang ilutong ulam yung mga dahon niya basta yung bagong tubo lang. Pero hindi na yan pwede dahil matanda na yan. May bulaklak din dito kadalasang tumutubo sa bukirin. Medyo madilim na pala nung dumating kaming bahay. Wala na ang sikat ng araw, lampas alas 5 na din. Kita nyo na medyo madilim at tahimik na din ang paligid, pati na ang mga punong niyog. Malapit na pala tayo sa bahay at ilang sandali lang ay makakarating na tayo. Alhamdulillah. Kaya na nga, dumating na tayo kaya ipaprito na natin ang ating palapang sili. At syempre, bago nating iluto, tatanggalan muna natin ang mga dahon pati na yung hindi pwedeng isama. Medyo marami-rami na pala ang nakuha nating sili. Kaya tatapusin muna natin para maprito na natin. Ayan, tapos na, natanggal na din natin ang mga dahon. Kaya ipaprito na natin, paiinitan muna natin ang mantika bago natin ilagay. Ang ating palapang sili ay pwedeng iulam, pwede rin gawing sausawan at pwede rin ilagay sa mga ulam na iluluto para mas maanghang. Hanggang dito na lang, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video.